So yan po, no? What's up sa inyo mga pangat? Welcome back to our channel. Medyo makalat tayo ngayon. At syempre magandang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung anong oras nyo man ito napapanood mga pangat sa buong mundo. Good morning, blessed na naman sa inyo mga pangat. Syempre blessed na naman tayo mga pangat dahil tumila na ang talaga namang gumunaw. Huh? <laughs> Kaya kinikita natin nakikita. Tumila na mga pangat ang karagatan sa disyerto. Actually mga pangat, katapos lang ng matinding bagyo, thunderstorm, dilubyo dito sa Dubai. Uh, ano bang araw ngayon? Today is Thursday. Yon, Thursday mula nung Martes. Lumubog na naman ang Dubai mga pangat. Kumbaga ito yung pinakamatindi mga sa lahat ng ulan, no, na dinanas ng Dubai mga pangat. Sobrang lupit. Pati mga pangat, ang airport naging dagat, ang Sheikh Zayed Road naging dagat, lahat mga pangat naging dagat. At ang mga building dito sa Dubai mga pangat naging butas. <laughs> Ang U A E mga pangat ay isang disyertong lugar. Hindi sila prepared mga pangat doon sa raining season. Kasi nga mga pangat dito naman ay artificial. Pero at that moment mga pangat, hindi ko lang alam kung artificial yun o hindi. Kasi talagang napakadilim ng kalangitan at, at buo ha, lahat. Kasi mga pangat minsan pag artificial, hindi naman lahat inuulan, no? Basta hindi ganun ka, hindi ganun katindi. At ngayon, nakarecover na tayo. Siyempre, bagamat maraming na-damage na sasakyan, lumubog na sasakyan, at hindi ko lang alam kung may nasawi na buhay. I hope at sana wala naman. Okay lang yung mga kagamitan, pero wag lang yung buhay ng tao. So yan. Pero balita ako mga pangat, ang metro hindi pa rin gumagana. May gumagana pero mangilan-ngilan, kaya hindi pa rin tayo nakakapasok ngayon mga pangat. Actually, kung napanood yung mga pangat sa ating uh, Facebook page, yan yung link mga pangat, pakita ko sa inyo. Panoorin yung mga pangat. Anong ginawa natin nung kasagsagan ng ulan? Wala tayong pasok noon. Um, dalawang araw mula kahapon. Pero ngayon mga pangat, may pasok na sana tayo. Pero walang metro. Yun naman ang problema. Walang. Ang bukas lang is yung uh, sa red line, Burjuman to Business Bay, Jebel Ali to Expo twenty twenty. So yung Nakheel na tamaan, walang, hindi pwedeng dumaan ang train doon. Hanggang Business Bay lang. Onward, wala na. Kaya hindi ako nakapasok ngayon. Mga pangat, nakapamingwit nga pala tayo kahapon, no? Ayun, no? <laughs> Let's go. At syempre mamayang hapon mga pangat, mimingwit kami. Basta may mga kasama tayo. Hindi natin alam kung sino ang mga kasama natin. Pero let's go! So yung mga pangat, nandito tayo mga pangat sa Banyas ngayon. Meron tayong check o pinuntahan pero hindi ko na binidyohan mga pangat. At gusto ko mga pangat na magmuni-muni. <laughs> Makipag-udot ang dila sa inyo mga pangat today, no? Sa nagdaang o lumipas na trahedya. Yo, trahedya talaga. Ah, sabihin natin mga pangat na isa itong history mga pangat ng U A E. Siyempre isa tayo sa mga saksi mga after seventy-five years mga pangat nagkaroon ng ganitong klaseng sakuna or uh, mal- malakas na ulan mga pangat dito sa Dubai, at talaga namang binaha mga pangat ang Halos or seventy percent ng Dubai mga pangat is binaha, no? At, at gusto kong pumunta dito mga pangat sa lagi nating pinepestan kung saan eh, siyempre, alam na, mainit ah. <laughs> Diyan sa may creek, yan mga pangat, sa may mga barko. Tara, let's go! So yun mga pangat, trick ang araw ngayon. Grabe. So makalipas ang ilang araw, mga nalanta, mga pangat, di ko alam kung anong tawag dito sa thunderstorm o bagyo mga pangat pagka nandito ka sa Dubai. Kasi sa ating mga pangat sa Pilipinas may mga pangalan eh, no? Sin ano-ano yung mga naapektuhan sa nagdaang o malakas na ulan mga pangat, no? Actually mga pangat dito mga pangat sa Dubai, no, U A E, alam naman natin mga pangat na ito, ito ay isang disyerto, mga hindi pangkaraniwang inuulan yan. So mga sa mga nakapanood ng ating vlog, no, na sinasabi natin dito na hindi nagbabaha o hindi masyadong inuulan ang Dubai, pero sa mga panahong ito mga pangat o sa mga pangkasalukuyang panahon, may pagbabago o sinatawag na climate change siguro ang epekto nito mga pangat. Siyempre ayon dun sa mga pag-unlad, no mga pangat, ang nung unang panahon, no mga pangat, pansin naman natin o alam naman natin na ito ay isang disyerto nga. So walang ulan, hindi masyadong umuulan o hindi nagbababaha, no mga pangat. So siyempre dahil sa paglipas ng panahon at kasabay ng panibagong technology o infrastruktura, hindi natin napapansin na naapektuhan ng mga pangat ang ating inang kalikasan. Nakita niyo naman itong Dubai mga pangat kung gaano kaasenso, ka-progreso mga pangat. Pag sinabing high-tech, ang Dubai is namumuhay sa ganong klaseng status. Dahil dyan mga pangat, apektado mga ang ating kalikasan o mga pangat. Hindi ko sinasabing yun talaga nangyayari. Based on my observation lang yun mga pangat. Kasi nga, itong sobrang yabong ng pamumuhay o ekonomiya ng Dubai mga pangat. Mapansin nyo mga pangat dito pa nagpo-post ako sa Facebook page natin ng mga sports car is ganun-ganun na lang mga pangat, no? Ang sports car dito mga pangat is pangkaraniwan kung saan saan mo na nakikita. Unlike sa Pilipinas na kinukumutan pa, kinukalambuan pa dito mga pangat, andyan lang sa kalye, andyan lang sa mga parking kung saan saan lang mga pangat. Ang mga Tesla dito mga pangat is hindi siya big deal o hindi siya parang maa-amaze ka, no? Kumbaga pangkaraniwan lang. Actually may taxi pa nga niyan mga pangat na mga Tesla, no? Hinahangaan ko rin mga pangat ang Burj Khalifa, no? Dahil ilang beses na yan mga pangat tinamaan ng matinding kidlat. Pero matindi yung kanilang o maganda yung kanilang uh, lightning arrestor, no mga pangat. So, ibig sabihin lang mga pangat, nagpapatunay lang na ang Dubai is ang hindi rin nagpapatalo pagdating sa in terms of uh, yaman mga pangat, no, ng bansang ito. So dahil diyan mga pangat, no, pinatunayan lang mga pangat na kahit na gaano kakayamang bansa pangat, pero pag ang kalikasan ng mga pangat ang naapektuhan sa pagyaman mo, sa pag-improve ng iyong uh, syudad, malamang babawian at babawian ka ng kalikasan. So inuulit ko, no, isa ito sa history, history ng U A E ng mga pangat na after seventy-five years nagkaroon ng ganitong uh, klaseng lakas ng ulan na mga pangat na talagang namang lumubog ang maraming lugar sa U A E mga pangat. Kahit ang Sheikh Zayed Road mga pangat na pinakamagandang uh, o pinakamalawak na mga pangat na kalsada is hindi nakalagpas mga pangat sa sakuna, no mga pangat. Maraming naapektuhan, no, ng mga kababayan natin, uh, sa mga na-stranded, no, sa mga nahirapang pumasok, sa mga hindi nakauwi ng ilang araw ng mga kababayan natin na natulog na sa trabaho mga pangat, sa, sa mall man yan o sa hotel man yan o kung saang work na natulog na sila ng ilang araw mga pangat. So yun ang kanilang sakripisyo ng ating mga kababayan O F W dito sa Dubai. At isa pa mga pangat, nagpapasalamat nga pala ako sa mga nangumusta, yan, sa Facebook page man o dito sa YouTube channel natin mga pangat na kinumusta tayo. Si Rojen, kamusta po kayo dyan? Baha ba? Anong sitwasyon? Kamusta ang buong team Paangat? Na-miss ako at syempre, alam mo yun, na naalala nyo kaming kumustahin dito mga pangat sa Dubai. Uh, kahit saan man kayo sa sulok ng mundo, no? Sa Pilipinas, sa Europe, sa Canada, or sa U K, yung mga nasa U K, Southeast Asia, no, na bumabate, na nangungumusta mga pangat, no, kung anong kalagayan natin dito sa Dubai o sa U A E nung kasagsagan ng bagyo. Actually, nag-vlog tayo niyan mga pangat, uh, uh, April sixteen sa Facebook page natin. Andiyan yung link sa description. Yan. Na-appreciate ko kayong lahat mga pangat. Maraming maraming salamat talaga. At lalo ako nagkakaroon ng boost gawing mag-vlog pa ulit dahil naaalala nyo kami dito sa Dubai on, on that time, no, mga panahon na yon. Actually mga pangat, no, yung mga sitwasyon ngayon ang sa transportation mga paangat. So walang metro, walang bus, yan. At yung mga car lift hindi pa gumagana, no. Hindi ko lang alam sa pag in-upload ko na itong video na to kung ano na yung sitwasyon ng metro, car lift and bus, no mga pangat. So dahil maraming ang lumubog mga pangat, ang daming stranded mga pangat. Ang hirap pumasok pag walang metro. Isa yan mga pangat sa pinakapangunahing transportation dito sa Dubai, ang metro train. Pag yan mga pangat ang nawala dito, dito sa Dubai, ang laking uh, perwisyo, ang laking uh, kawalan mga pangat sa Dubai, ang metro train mga pangat. Kasi sabihin natin nine, uh, seventy percent yan ang ginagamit mga pangat ng mga kababayan natin Pilipino o ng mga expat dito sa Dubai mga pangat, especially ang metro train mga pangat. Kasi yun, mura, easy, mabilis. At syempre safe din mga pangat ang metro train gamitin, no. So uh, bagamat ganito umaraw, syempre hirap pa rin pumasok ang mga tao. So sa mga kababayan natin na nandito sa Dubai na nahihirapan ngayon sumakay o mag-travel, pumasok sa kanilang trabaho. Sa mga kababayan natin nasa Pilipinas na may mga pamilya dito sa Dubai, ayun ngayon mga paangat ang kasalukuyan na naranasan ng inyong mga pamilya dito sa Dubai. Uh, kung inaalala nyo sila, ganito mga paangat ang sitwasyon. Kung sa pagkain naman, bukas naman lahat mga paangat ang store dito. Ang nagsara lang yung ibang mga mall, yan, nagsara sila, lalo na yung M O E, Mall of Emirates, kasi malaki pinsala ang natamo. Siyempre mga pangat, shoutout tayo. Pero bago tayo mag-shoutout mga pangat, siyempre, <laughs> alam na mga pangat, Team Paangat t-shirt, commercial break muna tayo. Siyempre, Rosalie, pasok!
So yun lang. At syempre mga pangat, shoutout tayo. Gaya na sinabi ko kanina, sagot tayo ng katanungan. Ito mga pangat galing kay Dalitlak Watsirang Bicolana. Sana yung tama yung uh, pagkakabigkas ko. Sabi niya, Sir, tanong po sana ako. Bago lang ako dito. Dati ako gumagawa ng Reels content sa Pinas. Tinuloy ko dito, kailangan ko po ba i-delete ang content ko na nakasando nang nasa Pinas pa ako? Salamat po. Dito Bicolana. So Bicolana means woman. Bicolano means men. Uh, wala namang problema sa U A E, no? Walang problema dito sa Dubai. Kahit na nakasando ang babae rito, hindi naman yan big deal, no? Unlike sa Saudi, uh, ibang uh, Muslim country. Dito mga pangat, walang problema yan. It's open to. Wag lang yung mga kasiraan, no, ng Dubai ang i-vlog mo, no? Eh, whatever na mga ikasisira ng U A E, no, ng Dubai, hindi pa pwede. So kung nakasando ka man at hindi naman siya malaswa, no, kung panoorin, okay lang yun, walang problema. So yung mga pangat, medyo lumipat tayo ng pesto kasi medyo may araw doon, mainit na mga pangat. Time check tayo. twelve twenty-nine na mga pangat ng hapon dito. So shoutout tayo mga pangat. Shoutout kay Amor Solo T V. Boss Rojen, pa shoutout po. Sana, sana magkita po tayo dyan pag nakapunta na po ako sa Dubai. Yan, syempre. See you soon here in Dubai. At uh, kung ano man yung pangarap mo na gustong pumunta rito, do it lang. At syempre grind lang para makarating. Shoutout kay Bas, kay Rostom Bacoor. Yan. Mahal na mahal niya talaga yung kanyang misis. Syempre ako din mga pangat, mahal na mahal ko yung misis ko. Kaya shoutout sa'yo dyan, ma. Syempre, I miss you very, very so much. <laughs> Miss ko na yan. So talaga naman. Ayan talaga yung sabi natin uh, babaeng uh, hinahanap-hanap kahit sa panaginip. Yo, di ba? <laughs> Kailangan pag-asawa natin mga pat, ganun yung pakiramdam natin lagi. Lagi siyang ano, kumbaga yung dalaga pa siya. Yung kumbaga yung panahon na na namumuyagyag yung kanyang kagandahan. Yung dapat ayun lagi yung nananariwa sa mga utak at kokote at ugat ng utak natin mga pangat. Para lagi kang attracted sa kanya. Yo. Ganun kasi ako mag-isip mga pangat tuwing naisip ko na syempre may matanda na kami, ganun. Ano, matanda na tayo, hindi naman tayo gaya ng mga kabataan. Pero pag binabalik ko nung dalaga pa siya, nung nag-uumpisa siyang mamumukadkad na kumbaga sa bulaklak, talagang wow, babalik yung aking mm, I love you, me. I love you. <laughs> So balik tayo, shoutout tayo. Eh medyo commercial lang tayo ng bagya. So yun, shoutout kay Rostum, Rostum Bacoor yun, mga pangat na yun. Good morning, Boss Rojen. Shoutout sa misis ko, si Mylene. Yan, malapit na kaming magkita. Ang sarap niya, oh. Talaga naman malapit na sila magkita. Woo! Sana all. <laughs> Hey! Talaga namang aakikik ng gayaon. Oo, talaga naman eh, eh, walang problema mga pat, pag-asawa kayo, no? Kikik ng gayaon, walang problema. Pero pag kay di mag-asawa, eh, kikik ng gayaon, eh, delikado. <laughs> Yan mga pat, syempre tuloy tayo, shoutout tayo.
Shoutout kay Tara, Biyahe Tayo. Yan, shoutout sa'yo. Two years na ako sa Dubai pero, pero never din ako napadpad sa Etisalat at Banyas, kuya. Ha ha ha. Pa-shoutout kuya, salamat po. Yon, napanood niya mga pangat siguro yung ito, yan, yan, napanood niyan. Yun yun, yung pumunta ng Etisalat, no? So, shoutout sa'yo, salamat sa suporta, syempre. Ito, shoutout pa tayo mga pangat. Shoutout kay Roberto Basbas, ba kapangalan ko pa. Ito kayo. Paring Rojen, shoutout naman sa anak ko, pati sa asawa ko dito sa Abu Dhabi. Tita and Carla Basbas. Salamat po. Yun. Eto may mga nagtatanong mga pangat. Basahin natin mga pangat para masagot natin yung kanilang katanungan, no? Yun, shoutout kay Ruth Hupuno. Sabi niya, boss, kapag Saudi po ba, anong karaniwang need sa medical? Ito naman kay Goku Gaming P H. Yan, shoutout sa'yo. Ito naman sa idol. So idol, ah, pwede lang su kuya, sir, ah, bro, yan. Ah, yan na lang, pwede lang, wag na lang idol, ha. Any tips para sa baguhan papunta ng Saudi at ano po ba status doon? Cook po ako. Yon. So mga pangat, kung regarding sa medical mga pangat, siguro, siguro parehas lang ng Middle East yan, mga ng U A E yan mga pangat. Buong uh, katawan mo no mga pangat, laboratory, ihi, dugo, pati yung yung uh, pagtuwad mga pangat. Uh, kung lalaki ka, syempre yung iyong uh, balls, chine-check yan mga pangat. So ganun kasi yung na-experience ko. Based on my experience sa uh, papunta ng U A E. Hindi ko lang alam pag Saudi. Ganun din sa status sa Dubai, sa uh, Saudi. Uh, wala rin po ako alam. Wala po tayo sa K S A or Kingdom Saudi Arabia. Nandito po tayo sa U A E, United Arab Emirates. Salamat po. Salamat. Nasagot ko yung mga katanungan nyo at naliwanagan kayo kung nasaan ako. <laughs> At shoutout po tayo. Shoutout kay Wanted. Team Paangat. Ayos bro, may interview ako for West Zone Market. Hopefully maganda at panalo ang offer nila. Always watching Team Paangat. Shoutout sa next video mo. Yon, shoutout sa'yo, Wanted. Yan, maraming maraming salamat sa suporta. At syempre, sana nga maganda ang offer sa'yo at I hope na nag-umpisa ka na magtrabaho ngayon. Syempre, para sa kinabukasan ng ating lahi. <laughs> O, eh no? Eto mga pangat, shoutout ulit tayo. Syempre, shoutout ng shoutout lang. Shoutout kay Jocelyn Orden. Yan. Ingat po lagi and God bless you. Eid Mubarak. Na, nung Eid Mubarak mo ito mga <laughs> pangat. Sir, shoutout po sa family Galang Orden Sanchez family watching from Al Ain. Yon, shoutout po sa inyo lahat at maraming maraming salamat sa inyong suporta. Mabuhay po kayo. Yan. At syempre, ito pa mga pangat, sasagutin pa natin isang tanong na to. Goku Gaming P H. Yan, nagtanong ulit siya mga pangat. Na any tip boss bago pumunta sa Dubai first time? So meron po tayong content niyan. Ayan po, yan. So ilagay ko yung link sa description para makita mo lahat yung tips or do and don'ts ng mga pangat. Yung patakaran dito sa Dubai, yan, sa U A E, yan.
Siguro hanggang dito lang ito vlog ito mga pangat. At syempre maraming maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo sa ating uh, munting vlog ngayon for today. Uh, na-share ko lang mga pangat yung sitwasyon dito ngayon sa U A E. At syempre mga pangat, ang t-shirt na malapit na maging available yan, inaayos pa natin. Kasi dalawa pa lang mga pangat yung ating uh, design, no mga pangat. Ito at saka yung suot ni Prinsesa sa and yung size. Doon kayo magko-comment sa ating Facebook page. Andyan yung link sa description. Follow nyo rin ako dyan. Kung uh, mag-order kayo, anong size, anong... please don't forget to follow me at our Facebook page. Yan. Siyempre, huwag kayo magsawang sumuporta sa YouTube channel natin, Rojen T V. At siyempre, and siyempre, kung bago ka pa lang, don't forget to like, share, and subscribe mga pangat. Thumbs up naman dyan para kay algorithm. O be honest, kung hindi mo nagustuhan yung video, thumbs down. Walang problema yung mga pangat para kay algorithm. Yun. Para ma-spread natin yung ating uh, good vibes and informative and siyempre, buhay-buhay dito sa Dubai. Think positive, good vibes lang mga pangat. God bless you all mga pangat. At siyempre sa lahat ng tagumpay, success at sa pag-angat natin, siyempre, to God be the glory. Yan mga pangat, siyempre see you on the next one and commercial tayo. Kasuli, pasok. Huh? Sabi ko na, diyan ka na eh. Tayo tayo dyan. Ano naman, ano, magko-content kami. Anong oras ba?
Kuya Robert, tignan mo, pwede na ba ito? Hindi ako nakatulog.
Ano?
Huwag mo muna titignan. Pwede na ba ito?
Ano yan?
Negosyo. Packaging yan, boy.
Ba, ayos talaga. Pet malo ah. Sana all. Ano to? Ano, magko-content na tayo.
Ah.
Patay, berengkong. Init, init! Woo! Mainit na, summer na.